Good morning mga guys, good morning mga ka-garden, good morning mga ka-farmers, kamagsasaka. Ayan mga guys, oh, kita nyo mga guys. Ito i-share ko sa inyo mga guys, oh. Mga ka-garden. Ayan mga ka-garden, oh, katatanim lang niya. Pero meron na po siyang tatlong pirasong bunga na makikinis mga ka-garden. Oh, yan mga ka-garden, oh, di ba? Ang kalamansi po mga ka-garden, yung grafted po na kalamansi, ang kagandahan po sa kanya, pag bagong tanim po siya, magbubunga na agad siya. Nasa pag-aalaga lang po ninyo yan mga ka-garden. O, kita nyo yan mga ka-garden. O, katatanim lang, ito po hulip kasi namatay po ang tanim dito. So huli po natin to mga ka-garden. O yan mga ka-garden. Ganyan na nagbubunga na po siya mga ka-garden. Tuloy-tuloy na po yan. O, kita nyo, papakita ko sa inyo yung isa pa mga ka-garden ito. Ayan mga ka-garden, oh. Dami po niyang buko. Mapapansin nyo mga ka-garden, yan. Yan po ay pinagtanggalan ng bulaklak. Ayan po mga buko niya, oh. Mga buko niya po yan mga ka-garden, oh. Ayan, oh. Dami niya pong buko mga ka-garden, oh. Yan, oh. Halos puro buko po siya mga ka-garden. Oh. Pero yan mga ka-garden, oh, ilang buwan pa lang yan siya mga ka-garden, oh, di ba? Nasa tatlo yata ang buwan pa lang yan mga ka-garden na mula pagkatanim, oh. Mga ka-garden, 3 buwan, oh. Pero ang dami niyang buko mga ka-garden. Ito pa po mga ka-garden, oh. Yan, 3 buwan po mga ka-garden. Oh, kita nyo mga ka-garden ang buko. Oh, di ba mga ka-garden, oh. Nasa pag-aalaga lang yan mga ka-garden, oh. Kailangan lang po tustusan nyo ang lahat ng inyong lahat ng pangailangan niya para magbigay po siya sa inyo ng madaming bunga. O, kita nyo mga ka-garden ang buko niya, oh. Ang mga ka-garden, oh. Oh, sa maliit na sanga lang yan mga ka-garden, oh. Tingnan nyo yung sanga niyan mga ka-garden. Sa maliit na sanga lang yan, oh. Kita nyo ang buko niya. Paglaki niyan mga ka-garden, makikita nyo nakakatuwa siyang pagmasdan. Paglaki niyan, yung sanga niya nakaganyan sa lupa mga ka-garden, oh. Nakaganyan yan sa lupa mga ka-garden, oh. Yan, oh. Wow, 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 wow. Oh, mga ka-garden, oh, di ba? Puro buko siya. Oh, mga ka-garden, oh. Paikot yan, halos lahat ng sanga niya mga ka-garden. May buko mga ka-garden, oh. Yan yung sinasabi ko sa inyo na ang paghalaman po, okay, ang pagpa-farming po mga ka-garden, yan po ay dapat may kasamang pagmamahal. O, may kasama pong puso yan. Minamahal po yung ating mga itinatanim. Yung para lang po yan sa magjowa, sa mag-asawa, o di ba? Pag ikaw ay, o isipin nyo, pag ikaw ay nanliligaw pa lang mga ka-garden, doon sa mga lalaki, sa mga nagpa-farming ng mga lalaki, di ba? Pag nanliligaw pa lang kayo, kung ano-ano yung iniisip mo na maganda na maibigay sa yung nililigawan para sa kanyang ikaliligaya at ikasasaya. At pag kayo naman ay sabihin natin nagkatuluyan na, o di ba?
Kung ano naman yung iniisip mong pinaka the best para matustusan ang pangailangan ng iyong mga mahal sa buhay, ng iyong asawa, lalo na ng iyong mga anak. So, ganun po din sa paghahalaman mga ka-garden. Kaya kita nyo mga ka-garden, oh. 3 months old, yan pong ating hulip na kalamansi. Pero mga ka-garden, ang dami pong buko niya, oh. Yan mga ka-garden. Ito pa mga ka-garden, oh. Oh, kita nyo sa pakaliit lang po niya, oh, di ba? Mga ka-garden. Ang buko niya, kita nyo mga ka-garden, oh. Yan, oh. Yung mga ka-garden. Pag lumaki po ang buko niya, nasa 3 kilo po yan. Pag lumaki na yung kanyang mga buko. Yan, oh, napakaliliit pa niya mga ka-garden. Yan, yung buko niya po, mga ano pa lang mga ka-garden yan. Nasa mga, yan, I think, isang buwan pa lang yan mga ka-garden, yung buko niya, oh. 1 month old mga ka-garden. Gadyoli na po siya. Pero pag umidad po yan, 2 months, yung buko niya, kita mo na siya, napakaganda ng tingnan. Lalo na po pagka nasa tamang gulang na na talagang pitasin ng mga ka-garden. O di ba kita nyo naman ang ganda mga ka-garden. Ganun po ang pag-farm mga ka-garden. Ito mga ka-garden, papakita ko sa inyo. Itong kalamansi na to, edad po isang taon po yan. Yan po, edad po isang taon po yan. Yan. Nakikita nyo yan, isang taon po yan ang edad niya. Pero mga ka-garden, ang buko niya mga ka-garden, oh. Pagmasdan nyo mga ka-garden ha, papakita ko sa inyo. Sa isang sanga mga ka-garden, makikita nyo ilan ang buko niyan. Napakarami, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Napakarami mga ka-garden, hindi halos mabilang, oh. Yan mga ka-garden, oh, kita nyo. Mga gamunggo kung tawagin. So halos lahat ng sanga niya mga ka-garden, kita nyo, oh. Halos lahat ng sanga niya mga ka-garden, pagmasdan nyo mabuti. Titigan nyo mabuti mga ka-garden. O ito, papakita ko sa inyo mga ka-garden. O. Titigan nyo mabuti kung gaano karami yung isang kumpol na sanga na yan. Yan. So, di ba? Kaya pag alam nyo yung pangangailangan mga ka-garden ng inyong pananim, o yan mga ka-garden, o pagmasdan nyo mabuti. O ito mga ka-garden, ito na lang mga ka-garden, paglaki niya. O mga ka-garden, sa isang tangkay, ang dami ng kanyang bunga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na piraso, imagine, isang sanga lang, 9 na piraso. Pero mga ka-garden, pag tinustusan nyo yan mga ka-garden, ng kailangan nila, magbibigay po sa inyo yan ng maganda talagang ani. So, mamimaintain po ang laki niya kung maintain po ang pagbibigay nyo ng kanyang pangailangan. Yan mga ka-garden, oh, kita nyo mga ka-garden. Sa isang sanga, sa isang tangkay mga ka-garden, oh, ang bunga. O, di ba?
Yan, mga ka-garden, oh. Napakarami. Halos lahat. Halos puro buko po yan, mga ka-garden, oh. Kita nyo naman. So pag natustusan nyo po talaga, mga ka-garden, ang pangailangan ng inyong ano, ng inyong mga pananim, lalo sa kalamansi, pag may idea kayo, pag marunong kayo ng technique sa kalamansi, may kita po talaga sa kalamansi. Okay, mga ka-garden, hanggang dyan lang po ang aking share na video sa inyo. Ayan, pagtitigan nyo mabuti, talagang puro buko siya. Ito, mga ka-garden, itong sangang ito, no, pansinin nyo mabuti. Pag lumaki lahat, nasa lupa po, nakaganon po yan siya sa lupa. Ayan, nakaganyan siya sa lupa, naka ano, halos lapat po yan siya sa lupa, mga ka-garden, pag lumaki yan sanga na yan. Kaya nakakatuwa pong tingnan siya pagka yung pitasin na. Ibibigyan uli natin yan ng video, i-share natin sa inyo at nang kayo magkaroon ng idea at ma-challenge po kayo kung gaano kaganda, mga ka-garden, ang kalamansi pag naalagaan nyo ng ayos. Okay, mga ka-garden, hanggang dyan lang po muna ang ating video. Thank you for watching. Please like and share. And kung nagustuhan nyo po ang video ito at follow for more. God bless all. Happy farming and happy watching. Ayan po, lahat po, mga ka-garden, ng ganyang kalamansi natin, oh. Lahat po ng ganyang kaliliit ay ang daming buko. Ayan, mga ka-garden, halos buko lahat po siya. Yan po'y diretso na, mga ka-garden, hindi na po siya lalaglag pag ganyan na kalaki. Hindi na po siya malalaglag dito sa amin kasi naalagaan na po natin siya na naitaboy po na natin yung mga maninira dyan, yung mga insekto. Kaya siya po, magtutuloy-tuloy na po ang laki niyan. Maghihintay na lang tayo, mga ka-garden. Okay. Thank you for watching and follow for more. God bless all. Bye-bye.